One of the most common questions na nare-receive ko is paano masanay sa night shift schedule. So, napakasimple lang. Protektahan mo yung sleep schedule mo tsaka yung wake up schedule mo. So, let's say Monday to Friday may trabaho ka, Saturday, Sunday, same lang din yung schedule na gising. Monday to Friday, tulog ka ng tanghali hanggang 9 p.m. for example. So, kahit weekend, tulog ka ng tanghali hanggang 9 p.m. Kasi kung yung trabaho mo alas 12 hanggang 9 a.m., pag rest day mo, gising ka rin ng alas 12 hanggang 9 a.m. So, hindi maganda na during work hours mo ng rest day mo, matutulog ka, babawi ka ng tulog. Hindi ideal yun kasi masisira yung body clock mo. So as much as possible, do your best na tulog ka pa rin. Tapos one of the most important things na gusto ko i-share sa'yo is you want to say no in advance. Yung friends ko, yung family ko, nung nag-start ako magtrabaho sa call center, sinabihan ko sila na ito yung schedule ko, ito yung oras na tulog ako, ito yung rest day ko, so far, ito. Shifting yung schedule eh. So minsan nagbabago, minsan nagpapalit kami ng shift, minsan pinag-OT kami. Kahit rest day ko, kailangan tulog pa rin ako ng gantong oras. Pero pag rest day ko, available ako ng gantong oras. So, anytime na pasok sa schedule, game ako as long as kaya ko. Pero kung hindi, kailangan kong sundin yung schedule ko. Kasi napakahigpit ng call center, yung late tsaka yung absent, pwede mong ikatanggal ng trabaho. Pwede mong kawalan ng income. And pag nawalan ka ng income, baka utangan kita ng malaki kasi malaki yung gastos mo pag natanggal ka sa trabaho at maghahanap ka ng bagong trabaho. Nung kinumpute ko yan, at least dapat meron kang 20 to 30K <laughs> para maghanap ng bagong trabaho. Kasi mag-a-apply ka, magpiprint ka ng resume, mamamasahe ka. Tapos pag natanggap ka, hindi mo makukuha yung sahod mo kagad. Mahigit kumulang mga 15 to 30K yung magagastos mo. That's assuming makakakuha ka ng trabaho kagad. Kung ano, baka mas malapit sa 30K kung marami kang kailangan applyan. Para mag-survive ka sa night shift, hindi ka dapat maging bayaning puyat. Kailangan lang maging disiplinado ka, matulog ka sa tamang oras, gising ka dapat ng tamang oras. Huwag mong babaguhin yung schedule mo kahit weekend or kahit rest day, kahit naka-leave ka, protektahan mo yung schedule na yun. Kasi napakahirap bumalik sa normal na schedule pag sinira mo yung sleep schedule mo. Yun lang, bukas ulit.